Good morning, good morning mga idol. May nakikita po akong bangka. Sila po ay uh, kumukuha ng alimango. Tignan natin mga idol kung mayroon silang uh, mahuli mga idol. Para tayo makahingi kahit isang piraso lang mga idol. Oh, nakikita nyo, puro palaisdaan ito mga idol. Oh. Nandito tayo sa Barangay Santa Cruz mga idol. Oh, napakasipag ng mga kabataan ngayon mga idol. Oh. Ganito lang po pag uh, nag-harvest ng kwan, alimango. Pero wala pa sila nakukuha. Tignan natin hanggang doon. Sana makakuha sila. Uy! Nakakuha ka tol ah! Malaki ba yan? Patingin? Nakakuha na sila mga idol oh. Ah, pag nag-uhuli ng alimango, ganyan lang. Sa net. Wow.
Pitbull.
Galing.
Madalang na po yung ganito.
Ah, mga idol, nakakuha na sila ng isa. Yan oh. Yun. Isang alimango. Kayang pumutol ng daliri niyan, no? Pag sinipit ka na eh.
Dudurugin yan.
Kaya tinatali nila mga idol dahil uh, pag nasipit ang daliri mo, madudurog. Diba mga idol, binigyan ako ng kwan. Alimango ng ating mga kaibigan. Salamat. Ayun oh, tingnan mo oh, mga idol oh. Thank you very much. Meron na tayong ulam mga idol. At tapos na kayo mag ano niyan, mag-harvest niyan.
Paano na po ito? Batak na.
Ah. Hanggang doon sa may kawayan doon, no?
Opo,
Sa mga idol, tingnan niyo hanggang sa may kawayan, no? Ganito lang mag-harvest pala, oh. Oh, mga idol, oh. Sipag talaga mga idol ng mga kabataan dito sa Santa Cruz. Ayan, oh.
Mga idol, oh, nakahingi tayo. Sausaw natin sa suka to mga idol. Nakahingi tayo ng alimango. Oops, sana may makuha pa sila mga idol. Yun lang, wala na. Pag nanghuli kayo, isang magdamag nyo ikakabit yan.
Opo, gabi.
Gabi, tapos kukunin ng umaga. Ah, ganun pala mga idol. Oh. Ayos, so ito po yung kubo nila mga idol. Yan, oh. Ito naman po nakikita nyo to, mga sugpo naman po ito, mga binhi. Sabi nila after two weeks pwede nang pakawalan. Kinulong muna na rito para palakasin. Ayan oh, mga binhi ng sugpo. So gumarahin na po sila mga idol. Wala na po makakuha. Habang naglalakad ako mga idol, marami akong nakikitang patay na alimango. Oh. Mga idol, oh, namatay oh. Laki na sana to mga idol. Ito pa oh. Ito pa oh, mga namamatay mga alimango. Dahil po siguro sa init mga idol, kaya namamatay sila. Ayan oh. Ito pa mga idol. Ah, nagkakamatayan po yung mga alimango oh. Ito rin mga idol oh. Namatay sa init. Ito pa mga idol. Ah, namamatay sila sa mga init. Pabalik na po tayo. Tayo nakahingi ng isa. Yeah. Kaibigan, thank you sa alimango. Thank you very much. Uwi na po tayo mga idol. Tayo ay thank you na. So ikaw, pag ikaw ang mga idol ay nakatira dito, mabubuhay ka na. Marunong ka lang uh, mangisda. At dapat ikaw ay uh, masipag mga idol. Ito lang po yung daan, oh. Ayan, oh. May mga daan dito mga idol, oh. Kapaligiran ng tubig.
Ito mga idol, yung dinadaanan ko. Oh, natakot yata si Doggy. So tingnan nyo mga idol, lahat ng madaanan mo may palaisdaan, no? Idol, oh. So hanggang sa muli mga idol. Samahan nyo ako sa aking paglalakad. Maglakad ka lang sa pilapil mga idol, eh makakahingi ka ng uh, alimango katulad nito mga idol. Hanggang sa muli mga idol. Good morning, good morning.